Nagpalagay nga pala ako ng maliit na lutuan dito sa labas ng bahay at nilagyan na din namin ito ng trapal. Noong nakaraan nga mga mare ay nagtanong ako kay Daddy Ton kung pwede niya akong lagyan ng maliit na lutuan dito sa may labas. Sa ngayon kasi ay wala kaming dirty kitchen kaya kapag marami akong niluluto sa aking munting kusina ay talagang naiinitan ako at hindi kinakaya ng exhaust. Unang-una nga dyan ay naghanap ako ng kitchen rack na stainless pero mga mi, pansamantala lang naman ito at hindi pang matagalan kaya hindi na ako nagpagawa ng mamahalin dahil nasa thirteen thousand. So, hetong aking nabili mga mi ay sa Orange App lamang, nasa two thousand plus lang ito at stainless na din. Pero syempre hindi siya yung talagang pinakamagandang klaseng stainless. Pina-assemble ko na nga ito kay Daddy Ton at ganito nga pala ang itsura niya. Hindi naman siya ganun kalakihan dahil one burner lang naman ang aking ilalagay at hindi naman din nahirapan si Daddy Ton na i-assemble. Nung okay na nga ay pwenesto na din ni Daddy Ton tapos may next pa siyang inassemble. Bali, heto naman mga mare ay lagayan ng mga galon ng tubig. Eto naman ay sinuggest ko sa kanya at ang sabi niya ay maganda nga daw ito para hindi kalat-kalat yung galon ng tubig namin at ganito nga pala yung itsura niya. Mas maganda na nga ito mga mare para hindi nakalagay sa lapag itong aming mga tubig. Kung bet nyo nga din ng kitchen rack at saka itong lagayan ng galon ay ilalagay ko na lang yung link sa comment section. Noong mga sumunod na araw naman ay bumili na din ako ng gas stove, one burner lang at yung hindi naman kamahalan. The next day naman eh pumunta kami ng Silang para bumili ng mga halaman. Ang bet ko kasi kahit maliit lang yung aking lutuan sa labas eh may nakikita akong mga halaman. So bumili ako dito ng mga hanging plants, celery, at bumili din ako dito ng basil. Bumili na din ako dito ng citronella para iwas lamok at itong kalamansi na medyo mataas na. Pagkadating nga namin heto at inilagay ko na nga din kagad itong mga hanging plants na malapit dito sa lutuan. Yung pinakagusto ko nga dito ay yung celery at saka yung basil para kapag nagluluto ako ay pipitas na lamang. Meron din nga pala akong binili na trolley para sa mga L P G dahil maglalagay kami ng gasol dito sa labas. Ang pinaka-purpose talaga nito mga mare ay para hindi na kami magbuhat ng L P G tank. In case na sobrang lakas ng ulan ay pwede namin ilagay sa gitna yung kitchen rack kasama na dun ng L P G nang hindi nagbubuhat. Nagpalit na nga din pala kami nitong Petron Elite mga mi. Ito yung ilalagay sa loob ng bahay. Tapos yung luma naman naming tangke ay dito na sa labas. Dito kasi talaga iniisip ko kung induction or maggagasol ako pero mas sanay talaga akong magluto na degasol at de apoy kaya ayan mga mi. Madaming ang ganap kaya pinagtagpi-tagpi ko na lang talaga yung video. At heto nung nakaraan eh na-assemble na din at nailagay na din yung pinagawa naming trapal. Pull out nga pala ito mga mi na in case na talagang malakas yung ulan ay hindi na kami maaanggihan sa loob. Kung papasok man yung tubig eh mag-i-slide na lang siya dito sa aming trapal. So hindi na talaga pabuga dito sa loob. So yung magkabilaan na to mga mi, nasa seven thousand yung paggawa namin at buti na lang din talaga ay available yung color white and gray. So hindi siya masakit sa mata. Dito siya nilagay sa loob dahil yung labas ay hindi na namin property yan. At heto na nga yung maliit ko na lutuan mga mi, as is na yan. Hindi na ako maglalagay dyan ng mga kung anong kasangkapan, mga toyo, hindi na dahil baka madaga, maipis o mapusa dahil pumapasok yung pusa dito. Ipapasok pa rin sa loob at ilalabas na lang kung kailangan. So ayun lang muna for today's video. Bye!